Ayan nga, ang sarap dito magpahinga, guys. Napakalamig ng singaw, tapos ay napakasarap damhin ang hangin na dumadampi sa aming mga balat. Ayan, kami ay nagpapahinga dito. Galing kami sa Abadilla. Ayan, mamahinga si Doña Dona. <laughs> Kaganda ng kanyang pamaypay.
Pati tayo, ha?
<laughs> Nakadikwatro at nagaduyan-duyan ang kanyang paa. Ayan na. Sobrang init, guys, kaya kami ay nagpahinga dito.
Dangkal-dangkal.
<laughs> Nasaan? Ay, talaga marami dangkal-dangkal. Yes, dinami-dami doon na ng mga kain ng dahon.
Talagang dangkal-dangkal ang meron dyan.
Oo. Ayun na, guys, so inapag-usapan namin ang dangkal-dangkal dahil kami ay mamamatay sa dangkal-dangkal. <laughs> Kaso napakainit, guys. Sobra. Kaya kami nagpahinga dito sa lilim ng dalawang puno ng, ito ay puno ng akasya at ito namang isa ay puno ng talisay. Kaya napakalamig dito. Tapos medyo mahangin, napakasarap langhap-langhapin at damadamahin ang aming mga balat ang hangin. Sariwang hangin ang malalanghap mo dito. Napakainit. Sobrang pagod. Ayan ang dala namin. Ayan o, nagkuha lang kami ng panggata. Dahil kami ay magugulay. Magugulay kami ng langka. Ayan, may langka kaming kinuha. Ay, nakakatuwa dun yung dalawang kambing, oh. Ayan, sa may puno ng talisay. Ayan, sila ay nagpapalilim din doon dahil sobra ang init. Ayan, anong oras na ba? Tanghali na. Ayan, kami ay magpapaalam na at kami mag-utay-utay na uli ng paglalakad. Siguro mga lalakarin namin mga kalahating oras pa bago kami makarating sa aming bahay. Mga dalawang pahingahan pa namin bago kami makarating. Ayan. Shout out na lang, guys, sa inyong lahat. At God bless. Magandang umaga.